Sa recovery room na ba siya? Asa na si Mama?
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Hindi nga nakaligtas si Madam Chantal sa bala na tumama sa kanyang puso kung kaya't hindi ito nakaligtas sa operasyon. Dito ay nagkukumahog nga itong si Zoe at si Moira sa pagtatanong dito kay RJ Tanyag kung kamusta na itong si Madam Chantal. Kasi nga dinala nila Annalyn, Giselle at ni RJ Tanyag sa pinakamalapit na hospital itong si Madam Chantal para nga operahan. Pero yun nga ang nangyari at hindi na nga nakaligtas itong si Madam Chantal. Dito ay galit na galit pa rin itong si Moira habang nagtatanong nga itong si Zoe sa kanyang daddy kung andyan na ba ang kanyang Lola Chantal nagpapahika sa recovery room or nasaan na. Pero bigla silang natulala at nabigla sa reaksyon nga ni RJ Tanyag kung saan nga ay hindi ito makapagsalita. At ayon pa nga kay RJ, natuluyan na nga namaalam itong si Madam Chantal kahit na ginawa na rin ng doktor ang lahat para nga mailigtas ito. Samantala naman itong si Moira ay sinisisi niya pa si Annalyn at si RJ dahil nga pumayag ito na operahan si Chantal ng mga hindi espesyalistang doktor. Ayon pa nga kay Moira, magkikita at magkikita sila sa korte dahil ididemanda daw sila nitong si Moira. Gayon pa man din itong si Giselle kung saan nga ay pinaniwalaan nga ni Chantal or ni Morgana nga na siyang pumatay o bumaril sa kanyang Mama Chantal gaya ng sabi ni Gilbert. Pero dito ay laking gulat nila nang bigla na lang sinabi ni Giselle na hindi ako ang bumaril kay Chantal at ito ang ebidensya na hindi nga ako ang bumaril sa kanya. Ito ang patunay na si Gilbert nga naatauhan nyo ang pumatay kay Chantal. At tama naman itong si Giselle dahil nga nagsasabunutan itong si Giselle at si Chantal nang aasintahin nga nitong si Gilbert kung sino yung kanyang babarilin. Ito sana si Giselle ang kanyang babarilin pero itong si Chantal nga ang tinamaan. At kitang-kita nga nitong si Giselle na si Gilbert nga ang pumatay o bumaril dito kay Chantal, pero inunahan nga ni Gilbert si Morgana at sinabi niya dito na si Giselle daw ang pumatay. Pero buti na lamang at merong CCTV doon sa farm at dito ay pinakita na nga nila ang katotohanan na si Gilbert nga ang pumatay kay Madam Chantal. Kaya naman wala na ngang kawala itong si Gilbert, kundi ang inamin ang lahat na ayon sa kanya ay aksidente daw yung nangyari, na si Giselle sana yung kanyang babarilin, pero nga si Madam Chantal nga ang tinamaan. Kaya isang napakalaking sampal nga ang dumapo sa mukha ni Gilbert dito galing kay Moira, at sinabi na gagawin at gagawin lahat ni Moira para mabulok lamang sa kulungan itong si Gilbert. Pero laking gulat nila nang tumawa itong si Gilbert kay Moira at sinabi na sige, ipakulong niyo ako at sasabihin ko sa lahat ang nalalaman kong sikreto mo, Ma'am Moira. Dito ay gulat na gulat nga at galit na galit itong si Moira dahil hindi niya inaasahan na yun ang isasagot ni Gilbert. Ayon pa nga kay Moira, binablackmail mo ba ako? Ayon pa nga kay Gilbert, hindi naman. Sinasabi ko lang ang pwede kong gawin na hindi mo ako kayang ipakulong. At isa pa, aksidente ang nangyari at hindi ko sinasadya na ang mama mo ang natamaan. Si Giselle sana yung babarilin ko pero siya yung natamaan dahil para na itulak niya itong si Giselle at siya yung nakatayo. Kaya hindi ko sinasadya ang nangyari. Ganun pa ba ay hindi niyo ako pwedeng ipakulong dahil isisiwalat ko lahat ng sikreto mo, Moira, na ikaw nga ay si Moira Tanyag at hindi si Morgana Go. Kaya pag-isipan mo ng mabuti yung gagawin mo at kung sakali mang merong mangyaring hindi maganda sa akin, Moira, alam na nila kung sino ang tutumbukin nila at ilalabas nila kahit patay na ako ang sikreto mo dahil meron ka akong tinatagong ebidensya. Dito ay nagpupuyos nga ng galit itong si Moira dahil nga ngayon lang nakabawi nga sa kanya ang kanyang Mama Chantal dahil sa iniwan lamang siya nito, gaya na rin ng pag-iwan ni Chantal dito kay Morgana Go, yung totoong Morgana Go. Pero ngayon nga nakabawi na rin ang kanyang Mama Chantal, ngunit nga ito naman ay nawala. Paano na lang igaganti ni Morgana Go or ni Moira ang kanyang Mama Chantal, gayon mamang hindi niya pwedeng ipakulong itong si Gilbert dahil sigurado nakakanta ito at malalagay sa alanganin ang kanilang sikreto, lalong-lalo na si Moira dahil kung magsalita nga itong si Gilbert at malaman ng lahat na siya nga si Moira, sigurado na kulungan ang bagsak nito. Marami na kasing alam itong si Gilbert at sa katunayan nga nung nagpa-DNA test nga itong si RJ at si Annalyn laban dito kay Zoe at kay Moira, ay si Gilbert ang kumuha ng sample doon sa totoong Morgana para ibigay doon sa doktor. Siya yun ang palit ng gagawing sample sa DNA test kung kaya't lumabas na magtiyahin lamang itong si Moira at si Zoe. Kaya naman nagpaplano ngayon itong si Morgana na ididiin niya na lang sa kaso itong si Giselle na siya nga ang bumaril sa kanyang mama Chantal. Pero yun nga ay hindi niya pwedeng idiin din si Giselle dahil may hawak itong ebidensya na magpapatunay na si Gilbert nga ang bumaril sa kanyang mama Chantal. Samantala naman galit na galit itong si Nosy G or ang totoong Morgana Go nang malaman niya nga na nawala na nga ang kanyang mama Chantal. Galit na galit pa nga ito nung tumawag siya kay Olga at sinagot nga nitong si Zoe na kung ayaw maniwala ay wag na lang daw siyang tumawag, kaya mas matindi pa yung galit niya ngayon dahil sa huling pagkakataon ay si Moira pa rin at si Zoe ang pinili ng kanyang mama Chantal. Kaya gusto nga maghiganti ni Nosy G at ngayon makikita nga ni Moira kung gaano kahirap at kung gaano katapang ang kanyang kapatid na si Morgana Go.